Kung ang legal na asawa ay hindi naka declared as beneficiary sa S S S, may karapatan pa rin ba ang asawa na mag-claim ng death benefits in case na mamatay ang isang S S S member? Yan ang tanong ni Michelle Binarao. Tanong niya, good day sir, paano sir kung kasal kami ng husband ko pero hindi ko ginamit yung surname niya? May karapatan pa rin ba siya? Kahit dala ko pa sa pag-apply ko ay single at yung anak ko lang ang nilagay ko as at may other family na po siya. Salamat po. At ang tanong naman ni Dominica Fernandez, good day sir, ask ko lang po kung pwedeng hindi ko ilagay sa beneficiary ang aking foreigner na asawa dahil ayaw daw po niya mag-asikaso ng mga papers. Kaya yung anak ko na lang po ang beneficiary ko. Maraming salamat po. Ang S S S ay may order of priority sa pagbibigay ng death benefits ayon sa pagkasunod-sunod. Una ay ang legal na asawa, mga legit at illegitimate child, magulang kung walang asawa, at ang pangatlo ay declared beneficiary. Kapag ang isang S S S member ay namatay, bago makapag-claim ng death benefits ay humingi muna ang S S S ng CENOMAR o Certificate of No Marriage Record ng S S S na namatay. Kaya whether or not nakadeclared sa S S S as single or married, kapag lumabas sa CENOMAR na may pinakasalan ng S S S member, ang pinakasalan na yun lamang ang pwedeng mag-claim ng death benefits kahit pa hindi nakadeclared as beneficiary or declared as single ang S S S member. Unless ang legal na asawa ay may asawa ng iba o nakipag-live-in na sa iba. Kaya kung ang asawa mo ay may kinakasama ng iba, mag-file ka na ng legal separation sa family court or annulment of marriage or divorce kung meron na. At alisin mo siya sa S S S beneficiary mo sa pamamagitan ng pag-file ng A four at i-attach mo ang court order para sa pagpapawalang bisa ng inyong kasal para hindi na siya makinabang sa S S S benefits mo. Ang pag-file ng death benefits claim ay online lang, kaya sa case ni Dominica na ayaw mag-ayos ng asawa niya ng papers ay pwede niyang gawin yun online o magbigay siya ng special power of attorney sa sino mang gustong niya na mag-claim in case na claiming of death benefits. Kung meron po kayong tanong ay tumawag lang kayo sa S S S hotline or mag-message kayo sa baba ng video na ito. See you on my next videos.